Hello po mga anang, mga anong. Narito po ako sa harap ng mga alaga naming baboy. Ito, may mga makopa. Season po ngayon ng makopa, kaya ito, hindi rin namin maubos, o di kaya hindi rin namin ma ano, kumbaga sa pagkain. Kaya ito, bibigay ko sa mga alaga naming mga biwikwik. Oo. Kayo, lapit, lapit. <clears throat> Biwikwik at mga manok. Ah, dali. Ah. Dali. Ayan pa oh. <laughs> Sige, papak. Sige, kain. Oh, agaw, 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 agaw. Ikaw. Oh. Yan. Mga papa, mga makopa yan, mga anong, mga anang. Oh, yon. Kita mo, oh. Kinuha dalawa-dalawa. Oh, <laughs> hindi pa nga naubos. Kuha agad. Oh, sige. <laughs> Oh, ayan. Sige, sige, sige. Oh, mga anang, mga anong. Oh, naririto pa ako. Oh, madali na lang nila maubos, oh. Oh. Sos. Hmm. Oh, wag lang mag-away ah. Oh, wala na, wala na, ubos na. Oh. <laughs> Ang bilis. Tama na yan. Sa susunod naman. Oh, gubog, gubog. <laughs> Parang kukulit nyo na. Oh, sige po, mga anang, mga anong. Sa susunod naman po. Oh. Simot na. Sos. Pati yung katas, yung sabaw. Tama na, tama na. Oh, gubog, gubog, gubog. <laughs> Ayaw. <laughs> Kala nila meron pa. Oh, ubos na. Sige po, mga anang, mga anong. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Si Anong G po. Ayan sila. Parang nabitin. Sige, sa susunod naman, kuha naman ulit tayo.